So guys, nasa Macho Temple kami.
China?
China vibes. Ayan. So yan, mamasyal muna kami saglit, guys.
Uy, tara na, picture tayo. May tao doon, no, sa ano? Doon, no? May tao.
Mm.
Mami, taas na tayo doon. Ayun, oh.
Aiden. Aiden kulit. Aiden. Mami, tara.
Doon tayo sa mountain. Oh, mag-video ka pa hanggang
Ayan, aakyat naman kami dun sa mountain, guys. Yan guys, ito yung daan paakyat. Akyat tayo. Tara.
Jay, malaglag ka.
So, yan guys.
Jay! Hindi ko kaya. Parang malalaglag.
Aiden, madulas ka dyan, ha?
Oh.
Aiden, baka madulas ka dyan. Huwag ka dyan. Sa gilid. Uy, Jay, Jay. Halika na dito.
Misery extreme.
Ano sabi?
May frog, oh.
Titingnan natin yung gawa ng bata, guys. Nasa watchtower tayo dito sa Luna, La Union.
Talon daw.
Talon, talon kayo.
Talon ah. Lapit, lapit, lapit.
Talon.
Talon.
Aiden, wag ka dyan, Aiden.
Baka malaglag ako.
At dahil nga guys, nasiyahan kami sa kuha ng bata, isinama na rin namin siyang kumain. Dahil malupit talaga yung kuha niya guys, sa murang edad niya, 10 years old, ay kabisadong kabisado niya na yung pagkuha ng ano, shot ng human drone guys. So binigyan namin ng tip and sinama na rin namin para kumain dito guys. At ayan nga guys, ang original plan dapat namin ay umuwi ng Bicol para maligo doon sa beach na nabili namin. Pero hindi winil ni God. Ayaw niya kami pauwiin. Dito niya kami winil makapunta sa La Union guys. So nga, sabi nga guys, pag dinelay ni God yung mga pangyayari, nililigtas niya lang tayo sa mga hindi natin nakikita. Kaya thank you Lord. Thank you Yahweh in Jesus name. Amen. Sa inyo lahat, ang papurit pasasalamat. To God be the glory. I love you God.
Jade!
Ayan.
Ano bang mga ano? Ayan.
Ewan ko din.
Bigyan mo sa akin.
Ayan guys, maliligo na ako ngayon. Last day namin ngayon dito sa LU. Uwi na kami mamaya-maya guys. At after LU nga guys, pagbalik namin ng Manila, maaga pa kami nakarating, dumiretso na kami sa Park Outlet para mamili ng mga sapatos namin guys para magamit sa trabaho. At kumain na rin saglit sa Binondo guys.